So, so ipagpatuloy natin mga kaubayan ang paglalakad at babalikan natin yung puso ng uh, talbos ng kasoy. Eto mga kaubayan, ito yung pinalabas ko na pang-cleansing sa loob ng katawan, itong pako na ito. Kaya yung ating mga kaubayan na gustong mag-cleansing tungkol sa pako, ay sundin nyo lamang po yung maitinuro kong proseso para makapag-cleansing po kayo sa inyong katawan mga kaubayan. Kaya pagpatuloy po natin ang paglalakad ngayon mga kaubayan at kukunin po natin yung um, talbos ng kasoy doon sa dulo. Tara na po.
Hindi kalate. Labanos tay.
Kanina ko pa tinitignan tong labanos na ito mga kaubayan. Iniisip ko kung anong pwede nating gawin. Mag-isip nga muna tayo.
Kwento na yung labanos oh.
Kasi ito na din po yung pinalabas ko noon. Tungkol sa arthritis. Eh kaso wala tayong makitang kasangkapan niya. Kaya kung may kasangkapan siya mga kaubayan, maaaring kukuha po tayo siguro. Kaya wag nating baliwalain itong halamang gamot na labanos para sa arthritis mga kaubayan. Pagpatuloy po natin.
Kasi gumaganda yung daloy ng dugo mo.
So, itong area na ito mga kaubayan ay area ng ating mga kapatid na katutubo ito. Ito, bali binigyan po sila ng sarili nilang uh, uh, lugar na pagtitindahan para sa <laughs> ganun ay ay hindi po sila pakalat-kalat.
Kuya, ang dami mong napunta na iba ng lugar. Nakita namin sa...
Nakita mo? Kagagaling ko sa Masinloc. <laughs> Kaya dito naman ngayon, baka umayakyat akong kanaynayan.
Oh, ngayon lang kayo makakita ng kwan, juice na masarap.
<laughs>
Yan o.
So, eto mga kaubayan, matagal ko nang pinalabas yan eh. Yang, matagal ko nang pinalabas yan mga kaubayan
Gamot ng nakakalimot. Oh, ang daming nakakalimot ng paninda.
na
Asan na yung makoy?
antayin lamang po natin matapos yung ating mga kaubayan bago natin lapitan. Kasi ito yung pinalabas ko mga kaubayan na gamot sa Almoranas. Itong patulang native na ito mga kaubayan. Kaya, mari, magkano yan kabages? Magkano dyan?
Native?
Oo.
Patula?
twenty-five lang, one fourth.
Pagkalate, forty-five.
Pagkalate, forty-five.
Ilang piraso na yung one fourth? <coughs> At gagawa kong video.
Apat, pag maliliit.
Sige nga, bigyan mo ako. Gagawa ko ng video. Eto mga kaubayan, antaya, antabayanan nyo po at gagawa po ako ng videos tungkol sa almoranas. Itong one fourth lang kabagis.
Yung maliliit lang lakay.
O, malilit lang. Yan, yan, ganyan. Gagawa ko ng videos nito mga kaubayan tungkol sa almoranas. Ito. Kaya itong ating mga kapatid na mga katutubo ay tangkilikin po natin ang kanilang mga produkto kasi kadalasan po sa kanila nanggagaling ang mga halamang gamot na malalakas po. Ay. Thank you, kabagis. Thank you. So ipagpatuloy natin ang paglalakad mga kaubayan hanggat makarating po tayo dun sa...
Puro ba? Puro?
Kunin mo na, apat.
<coughs> So ang daming kangkong mga kaubayan, no, ang lalaking tali. Yan, no. Kaya yung mamahilig mag-adobo, ang kangkong mga kaubayan, lingid sa ating kaalaman ng ating mga kaubayan ay ang kangkong. Isa din po yan sa ginagamit naming mm, pang-cleansing sa loob ng katawan. Eto mga kaubayan, kaya lang wala nang medyo sariwa dito. Wala ka lang ganyang kabagis.
Paano maging sariwa po yan eh?
<laughs> Nalanta na.
Nalanta na ng sobrang init.
<laughs>
Kaluyat lang po. Kangkong twenty.
Maring kukunin na, kukuha tayo ng ganito mga kaubayan at gagawa tayo ng videos, magpapalabas po tayo tungkol sa ubo. Magkano yan kabagis?
Sampu na lang. Hindi, hindi na pumapasok. Hindi na pumapasok.
Isa? Di pa sampu lahat.
Hilaw pa yung papaya mo yan? Ano po?
Ilan po?
Pwede pang tinola pa yan, te? Tinola yan. Magkano po?
Sampu na lang.
Mga kaubayan, gagawa po ako mamaya sa aking live ng ganito tungkol sa ubo.
Wala po dahon. Pwede yan saluyot pang ba, ano mo dinengdeng.
Hindi, pang tinola nga raw eh.
Nagkinula.
Yes, uh, oo ma'am.
May dahon sili kayo, te?
Kinsi mo na yan. Kinsi na
Wala po.
O sige.
Kinsi na itong dalawa.
Eto mga kaubayan, kasi inubo po tayo, kaya gagawa po tayo ng gamot ng ubo. At yun naman po mga kaubayan, ay yung talbos ng kasoy. Yan po.
Mga talbos ang kasoy, ikaw sa bago.
Mm-mm.
Ikaw sa bago.
Masarap yun. <laughs> Thank you.
Tara na, may balbal lang pila.
So, maring palabas na tayo mga kaubayan at pupunta naman tayo sa kabila. At ipagpatuloy po natin ang pagbablog doon sa kabila mga kaubayan.
Kaya pansalaman, pansamantala natin isasara ang ating video mga kaubayan. At muli natin ipagpatuloy dun sa kabila. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.